Waiting tayo ng tren guys. Waiting muna tayo ng tren. 4 minutes pa. Nag-grocery tayo pang sana umabot ng isang buwan or 2 linggo. Okay na yun. Tapos bumili din tayo ng pandesal guys. Yun yung ano natin. Titipidin natin. <laughs> May mga gulay dyan. Gulay. Saka ang pinagbabawal. Bumili tayo. Yung mga pinagbabawal. Pinagbabawal dito guys. Bumili tayo. Pagluto kahit konti. Ibababad natin pagkarating natin sa specialty natin. Makakatikim tayo guys kinabukasan. Yun yung babaunin natin. <clears throat> 2 minutes na guys, nandiyan na yung train. Makita na ninyo. Guys, pakita ko sa inyo. Mamaya, pagdating ng train. Yan, tambay muna tayo guys. Tambay muna tayo. Ngayon lang tayo naka lumayas. Maghapon tayo nakahiga. Maghapon tayo na tulog, nakahiga, lalaro. Tapos hapon na tayo lumabas, mga mag 5 past 5 na. Yan, pauwi pa lang tayo. 2 minutes pa yung train. Kaya hintayin natin. Ganito lang yung buhay dito. Buhay OFW. Yan. Masaya na pero malungkot. Paano masaya? Nakakagala ka ng pwede ka naman saan pumunta. Malungkot kasi malayo ka sa pamilya mo. Gagala ka, ikaw lang mag-isa. Hindi mo sila kasama. Yan guys, pakita ko sa inyo yung train. Yan guys yung train yan. Pero hindi yan yung papunta sa atin. Kabila yan, papuntang Creek. Yan.
Yan, parating na rin yun sa atin guys.
Your attention please. The train to EN will arrive at platform 1.
Ayan na. Ngayon guys, maluwag. Maluwag, hindi masyadong masikip. Kakunti pasahero. Ayan na guys, parating na. Ayan na. Okay guys.